Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Ayoko mga vendor. Labas muna tayo, mga vendor.
Mga kapuso, dagsa po ngayong gabi ang mga pasahero sa terminal na yan ng provincial bus sa Pasay. Mahaba po ang pila ng mga pasaherong patungong Quezon Province at mahaba rin ang pila ng mga motorista sa ilang bahagi ng NLEX, partikular na sa Harbor Link Interchange. Matraffic na po sa iba't ibang bahagi ng expressway ngayong gabi, bisperas na All Saints Day. Bago sa Saksi, may taas presyo sa LPG sa unang araw ng Nobyembre. Piso at 64 na sentimo ang dagdag sa kada kilo ng LPG ng Solane. Piso at 60 sentimo naman sa Petron. Kaya ang regular na tangke ng LPG na 11 kilo ang bigat, mahigit 17 hanggang mahigit 18 piso ang magiging dagdag. 150 na ang naiulat na nasawi sa pinagsamang epekto ng Bagyong Kristine at Super Bagyong Leon sa iba't ibang panig ng bansa. Sa Cagayan, isang resort ang sinalanta ng storm surge o daluyong. Pero ayon sa lokal na pamahalaan, no-build zone umano ang lugar. Saksi live, si Jonathan Andal. Jonathan?
Pia, signal number 1 na lang kami rito sa may Santa Ana, Cagayan. At simula umaga, maganda na po ang panahon dito at sumikat na ang araw. Pero nakakatakot pa rin po yung mga dambuhalang alon dito sa Dalampasigan, lalo't may high tide pa.
Humahampas ang hangin at ulan na naranasan kaninang madaling araw sa Batanes. Dahil sa bagyong Leon, itinaas ng PAGASA ang signal number 5 sa ilang lugar. Kaninang umaga, malalakas pa rin ang mga alon kaya may takip ang mga bintana at pintuan ng ilang establishmento para hindi masira ng hangin. Ang ilang bahagi ng Batanes halos mag-zero visibility. Dahil dito, nagkalat sa mga kalsada ng Basco ang mga naputol na sanga ng puno at iba pang debris. Yan din ang tumambad sa bayan ng Ivana kaya nagtulong-tulong ang mga otoridad para alisin ang mga ito. Ang hagupit ng Bagyong Leon, sinira ang ilang bahagi ng Santa Maria de Mayan Church sa Itbayat. Ayon sa DSWD, sa ngayon may 2,000 family food packs pang available sa Batanes. Pero magpapadala pa sila ng 5,000 food packs kapag bumuti na ang lagay ng panahon. Sa pamiminsala naman ng storm surge sa Santa Ana, Cagayan, winasak nito ang seawall, resort at isang bahay sa Barangay Sentro. Bumagsak ang mga pader habang gumuho naman ang mga sahig.
At sabi po ng mga residente, nung nasira yung seawall, yung alon umabot daw ng lagpas tao. Actually, sabi nila, umabot pa nga raw hanggang dito sa may bubong na ito. At yung storm surge na yon, naging mapinsala dahil kinain itong kubo na ito, bubong, yero na lang. Yung ibang parte, nilamon na po ng dagat, kinain na po ng alon. Pati po yung mga lupa dito sa parte na ito, kinain na rin daw ng dagat. Tingnan nyo itong ilalim ng bahay, oh. Butas na.
Hindi nakaligtas sa storm surge ang bahay ni Aling Josefina.
Maawa ako sa anak ko.
Bakit po? Kasi
Siya ang nagpagawa niyan sa bahay namin. Ang tulong sana eh, yung paglipatan namin. Sir, wala kami pagtirian dito sa
Ayon sa mga residente, nang umakyat ang alon, tumapon ng tubig dagat hanggang dito. Pero sabi ng munisipyo, no build zone o wala dapat istruktura, 40 meters mula sa high tide level ng dagat.
Paalisin na natin yan. Kasi una, nakikita natin hindi na safe. Actually, wala po kaming issue mga permit sa mga zoning permit sa mga yan. Wala po. Kasi alam po natin na illegal talaga.
Mga residente umano ang nagpagawa ng nasirang seawall at hindi aprobado ng munisipyo. Handa naman ang LGU na tulungan ang mga di nakaligtas sa daluyong pero ire-report sila sa DENR para maimbestigahan. Depensa naman ng may-ari ng resort sa bayan ng Santa Ana na nadamay sa storm surge, meron silang business permit. Sinusunod din daw nila ang salvation zone. Noong itinayo raw nila ang resort noong 2019, malayo pa sila sa dagat. Umabante na lang daw ngayon ang tubig. Sa bayan ng Calayan, inilikas ang mahigit 700 pamilya dahil sa banta ng storm surge at pagbaha. Walang napinsala sa magnitude 5.1 na lindol na tumama kaninang umaga. Namahagi naman ng relief goods sa mga residenteng inilikas dahil sa bagyong Leon sa Baggao, Cagayan. Ayon sa MDRRMO, umabot sa mahigit 1,000 pamilya mula sa 33 barangay ang kanilang inilikas.
Was a study presented to us by 2030, yung shorelines natin aakyat siya. At yung land area natin, usable land area natin, mababawasan. Unti-unti lumalapit yung shoreline natin sa mga natin, residences attributed to our climate change.
Sa Sabangan Mountain Province, tinangay ng agos ng Bayudan River ang 14 anyos na lalaki nang subukan niyang tumawid sa ilog. Patuloy ang search and rescue operations.
<clears throat> Pia, sabi ng PDRRMO ay umabot na sa mahigit 15,000 na katao yung mga lumikas dahil sa Super Typhoon Leon. Pero marami dyan ang nagsiuwian na. At live mula rito sa Santa Ana, Cagayan, para sa GMA Integrated News, ako po si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Mahigit 200 bayan at 29 na lungsod sa 14 na probinsya ang nasa ilalim ng state of calamity matapos po ang magkasunod ng mga bagyong Kristine at Leon. Buong probinsya naman ang state of calamity sa Albay, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Cavite, Quezon, Batangas, Laguna at Sorsogon. Iniutos po ng Energy Regulatory Commission sa lahat ng distribution utility na huwag munang ituloy ang line disconnection para sa mga 200 kilowatt hours pababa ang konsumo. Diyan po yan sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Iniutos din ang flexible payment options. Kung 200 kilowatt hours pababa ang konsumo, ang pagbabayad ng bills para sa mga buwan ng Oktubre hanggang Disyembre pwedeng gawin ng utay-utay sa loob ng 6 na buwan.
Silipin naman po natin ang sitwasyon at lagay ng trapiko palabas ng Metro Manila mula sa NLEX, Saksi Live, si Bea Pinlac. Bea?
Pia, kung makikita natin ay lumuwag na nga ang trapiko dito sa North Luzon Expressway o NLEX. Pero simula ngayong araw hanggang sa Lunes, inaasahan na aabot sa 360,000 ang mga motorista na dadaan dito kada araw. Mas mataas yan ng 10% sa daily average traffic sa NLEX. Sa ngayon, gumagaan na nga ang traffic sa NLEX. Ayon sa NLEX Traffic Operations Unit, bandang 4 to 5 p.m. kanina, nag-peak ang trapiko mula sa Balintawak hanggang sa Meycauayan, Bulacan. Bandang 1 p.m. pa lang daw, nagbukas na sila ng counterflow lane pero sinara muna ito kaninang alas 7 dahil sa maulan na panahon. Bukod sa ilang vehicular incidents na naitala, ang nagpalala raw sa traffic congestion ay ang stalled vehicles, lalo na nga yung mga truck. Nag-deploy naman ng 1,500 personnel ng NLEX para sa undas, kabilang dyan ang patrolling officers, traffic marshal, security at toll lane personnel. May libre rin po na towing para sa mga Class 1 vehicle patungo yan sa nearest exit. Nakikipag-ugnayan din ang pamunuan ng NLEX sa mga gasoline station para ma-augment ang assistance sa mga motorista. May mga polis na nakastation din sa gasolinahan, bridges, interchanges para sa monitoring at security. Pia, bukas bago ang 5 a.m., inaasahan ng magsimula ang pagbigat ng trapiko dahil sa mga hahabol na umuwi sa kanilang probinsya at dahil may whole day event rin ang Iglesia ni Cristo sa Ciudad de Victoria. Paalala ng pamunuan ng NLEX, i-check muna ang sasakyan at ang sarili bago bumiyahe, magkabit at magpa-load ng RFID at i-check muna ang lagay ng traffic at kung pwede, i-adjust ang oras ng biyahe.
Tuloy-tuloy na po yung bababa muna and then early morning po tomorrow, i-expect pa rin po namin na merong mga hahabol na uuwi. At meron din pong event po dito sa event ng Iglesia ni Cristo dito sa Ciudad de Victoria. So makaka-add up din po yan ng traffic tomorrow. We are prepared po na maaring before 5 a.m., tataas po ulit yung volume natin. At tuloy-tuloy po yan hanggang noon time or even up to 2 p.m.
Pia, samantala sa ilang bus station sa Cubao, Quezon City, nasilip din natin na medyo punuan pa rin ang mga bus, lalo na nga yung biyaheng Northern Luzon. At live mula rito sa Balintawak Toll Plaza sa NLEX, ako si Bea Pinlac, ang inyong saksi.
Kamustahin naman natin ang Batangas Port kung saan dinagdagan ng mga biyahe at may mga humabol na pasahero para po makarating sa kani-kanilang probinsya. Mula sa Batangas, Saksi Live, si JP Soriano. JP?
Pia, mga kapuso, mas kaunti man sa inaasahan ang dumating na pasahero dito sa buong araw sa Batangas Port ay tiniyak pa rin ng pamunuan ng terminal na may sapat na biyahe para sa mga pasaherong babiyahe papuntang probinsya ngayong undas.
Hanggang nitong alas 6 ng gabi, nasa halos 10,000 pasahero na ang umalis at dumating dito sa Batangas Port sa bisperas ng Undas. Mas kaunti ito kumpara sa inaasahang mahigit 20,000 pasaherong darating ngayong araw. Punuan pa rin naman ang mga rorong umaalis. Gaya ng rorong ito na bumiyahe ngayong gabi papuntang Calapan, Oriental, Mindoro. Dagsa ang mga pasahero. Humabol sila sa biyahe ngayong gabi para gunitain ang undas sa probinsya. Kanina, pinamamadali ng pamunuan ng Batangas Port ang pagsasakay ng mga pasahero. Pinadagdagan din ang biyahe.
Kahit na may nakarelax order at nakita namin na pwede ka nang umalis, bibigyan namin ng shifting order. Otherwise, 500% penalty ka sa akin.
Nakapaglayag na rin muli ang ilang fastcrafts dahil gumanda na ang panahon. Inaasahan kasi kanina na maraming pasahero ang darating ngayong bisperas ng undas, papunta sa Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz at iba pa. Kabilang dito si Lay, nadadalaw sa puntod ng ina.
Napakahirap po nung walang nanay. Pero lahat naman po doon. Hindi, ngayon naman po eh, mas okay na siya. Hindi na nahihirapan.
Paglilinaw naman sa reklamo ng ilang delivery truck driver kahapon na may mga pinasisingit umano sa pila ng mga sasakyang pasakay ng Roro. Pinupuno lang daw ang espasyo ng Roro ng mga sasakyang kaya pa ang laki at pambalanse sa timbang. Malalagpasan talaga ang mga lagpas ang laki at bigat.
Yung master of the vessel, nakikita niya, ito para pumantay yung balance ng barko, kahit ikaw ang susunod, isasakay yung isa. Because of this towage plan on safety.
Nakasadsad pa rin ang fuel tanker na tumagilid dahil sa Bagyong Kristine. Pinoproseso na ang pag-aalis ng barko at naisumite na ang underwater survey nito sa Philippine Coast Guard. Di naman anya sagabal ang binagyong barko sa mismong pantalan. Sadyang matagal lang ang turnaround o yung aktwal na pagdaong at paglayag muli ng mga barko sa dami ng mga isasakay na pasahero at dahil sa sungit ng panahon. Pia, buong araw din naging maganda ang panahon dito sa Batangas City at 24 oras ang operasyon ng Batangas Port para sa mga pasaherong hahabol pa. At live mula rito sa Batangas Port, ako po si JP Soriano ang inyong saksi.
Bakas pa rin ang baha at putik sa ilang bahagi ng Bicol Region dahil sa hagupit ng bagyong Kristine. Sa isang barangay sa Albay, pera ang kapalit ng kada sako ng putik. Saksi si Ian Cruz.
Wala nang pundasyon sa ilalim at pwedeng bumagsak anumang oras ang tulay na ito sa Oas Albay. Kaya bawal na itong daanan ng mga sasakyan. Mga residente na mismo ang nangangasiwa sa pagbabantay. Barado rin at hindi madaanan ang kalsada mula Libon at Pio Duran dahil sa mga landslide. Makapal na putik naman ang iniwan ng pag-apaw ng ilog at palayan sa mga bahay sa Barangay Ubaliw sa Polangui, Albay para mapabilis ang paglilinis at makatulong na rin sa mga nasalanta. Binibili ng barangay sa halagang 10 piso ang kada sako ng maiipong putik. Pero sa dami ng putik sa lugar, naubos ang pondo ng barangay.
Siguro hindi ka ako gagastos ng mga 10,000 or mga 1,000 sacks. Pero 2 days pa lang, naka-accumulate po kami ng 1,980 sacks. So nag-total po siya ng 19,800 po. Tigil na muna kasi yung LGU naman po, nag-provide naman po sa amin ng tupad.
Pero dahil wala namang presyo ang pagtutulungan, tuloy ang paglilinis ng mga residente. Sa gitna naman ng evacuation center na ito sa Bula, Camarines Sur, nakaburol ang 31 anyos na babae. Inatake raw siya sa puso matapos tumaas ang tubig sa evacuation center kung nasaan ang kanyang pamilya. Ayon sa kanyang kapatid, 2 araw pa bago siya nadala sa ospital kung saan na rin siya namatay.
Yung tubig nga po, hindi na po kayang dumaan ng mga ambulansya.
Baha pa sa 6 na barangay sa Bula dahil sa bagyong Kristine. Kaya nangamba ulit ang mga residente nang muli na namang bumuhos ang malakas na ulan.
Takot na po. Baka bigla na pong tataas tong tubig.
Tulong ang hiling ng mga residente roon. Nagsusumikap naman daw ang LGU na maghatid ng dumarating na tulong. Habang wala pa, nagtiyaga na muna manghuli ng isda sa baha si Joseph.
Lagay po ako ng lambat doon sa gitna ng mga taniman ng palay para may makuha akong pangulam namin mamayang gabi.
Di rin nakaligtas sa baha ang Bula Public Cemetery.
Lagpas taong baha ang tumama dito sa bayan ng Bula at dito nga sa kanilang sementeryo, makikita natin yung bakas ng tubig dito sa mga nicho. Pero magkagayon man, putikan man itong lugar na ito at may baha pa rin, sinisika pa rin bumisita ng mga kababayan natin dito bilang pagpapahalaga sa mga mahal nila sa buhay.
Kahit po naloob kami, sila pa din uunahin namin linisan. Tapos eh mag-aano na po, araw na nila.
Maulan naman sa Mamburao Occidental, Mindoro, pero maaga pa lang ay nasa sementeryo na si Tatay Entor. Kinukumpuni ang puntod ng yumaong may bahay.
Eh, sa akin nga po, sa bahay ko nga, Baha pa rin eh. Ito muna ako yung una ko. Ay, siyempre, para maayos naman yung bahay ng aking commander. <laughs>
Noong nakaraang taon lang pumanaw ang misis ni Tatay Entor matapos ang halos 50 taong pagsasama. Dalangin niya, magandang panahon para makabisita sa mismong araw ng undas.
Siguro po, maaaring pumunta po. Kung hindi man po, ay di, siyempre, panahon eh.
Maaga rin nag-ayos ng puntod ng ama si Lloyd. Sinuong din ang bahang nagpalubog sa malaking bahagi ng sementeryo.
Kahapon po ay nandito na po kami naglinis. Kaso nga lang po malakas po talaga yung ulan kahapon, hindi po namin natapos. Medyo mahirap po, struggle po pag mag-iigib po sa labas. Once in a year lang naman po yung ganun.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Inaasahang aabot sa 200,000 ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong bisperas ng All Saints Day. At mula po roon, Saksi Live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia, kahit palalim na ang gabi, may mga pasahero pa ring dumarating dito sa PITX para umuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong undas. Wala naman daw magiging problema dahil sapat ang mga babiyaheng bus. Pila-pila ang mga pasahero sa entrada papasok ng PITX ngayong gabi. Sumasailalim sa inspeksyon ang bawat bagaheng dala ng mga pasahero. Dahil tinatayang aabot sa 200,000 passengers ang darating sa maghapon hanggang ngayong gabi dito sa PITX, mahigpit na seguridad ang ipinatutupad sa terminal. Sa Bukana, may Police Assistance Desk at may Philippine Coast Guard na nakaantabay. Bukod sa security ng terminal, may mga umiikot ding PNP personnel, may mga nakabantay ding K9 units. Kahapon, umabot ng 168,000 ang mga pasahero. Ngayong bisperas ng undas, inaasahan na lolobo pa ang bilang na yan ayon sa PITX.
Ngayon, no, ang estimate natin, di bababa sa 190 to 200,000 passengers. So napakataas niyan.
Pagtitiyak ng pamunuan ng PITX, sapat ang mga bus para sa bugso ng mga pasahero. Wala rin daw suspendidong biyahe dahil sa mga nagdaang bagyo. Para mapangalagaan ang kaligtasan ng mga pasahero, may mga random drug test ang bus drivers. Kahapon, tatlong bus driver ang nagpositibo sa droga. Kinumpiska ang kanilang lisensya. Sasailalim sila sa confirmatory drug test. Ilan sa mga humahabol sa biyahe ngayong gabi, galing pa sa malalayong lugar. Ang mag-asawang ito galing pa sa Baguio at uuwi sa Cavite.
Kasi may ginawa pa kami, may inayos lang kami.
Galing naman Abra ang mag-anak na ito at tutungo sa Naic.
Yung mga laruan niya po at saka yung pagkain niya po.
Bumisita sa PITX ang bagong hepe ng NCR Police Office at nag-inspeksyon sa lugar. Sabi niya, 12,000 Libong pulis ang nakadeploy sa Metro Manila para sa undas. Nag-inspeksyon din ang mga opisyal ng MMDA. Sabi nila, pwede nang dumaan sa EDSA ang mga provincial bus hanggang alas 5 ng umaga sa November 4. Pia, pakiusap lamang ng ilang security personnel ay i-ready na o buksan na yung kanilang mga bagahe para tuloy-tuloy ang pasok ng mga pasahero sa terminal at hindi na naiipon sa pila. Live mula rito sa PITX para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
May mga nagsimula na dumalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa Manila North at South Cemetery. At sa isang public cemetery naman sa Marikina, sinibak sa pwesto at sinampa ng reklamo ang administrator at limang iba pa matapos umanong iligal na hukayin ang ilang labi. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Emosyonal at dismayado si Grace sa kanyang pagdalaw sa puntod ng kanyang ina sa Barangka Public Cemetery sa Marikina. Pagdating kasi niya, wala roon ang labi ng kanyang ina at may nakalibing na ring iba.
Sobrang sakit po. Kasi siyempre yung tatay ko hindi ko na nakuha tsaka hindi ko na napupuntahan eh. Tapos ngayon yung mama ko na dito sa malapit na wala pa.
Sabi raw ng caretaker kay Grace, kasama ang ina ni Grace sa mga hinukay alinsunod sa ordinansa pero di niya alam kung saan ito dinala. Ang kopya ng ordinansa nakapaskil sa opisina ng administrator ng sementeryo na si Renato Beltran. Nakasaad dito na hanggang 5 taon lang maaaring manatili roon ang mga inilibing. Kung hindi tinanggal ng kaanak ay tatanggalin at ilalagak sa ossuary ng sementeryo. Kanina sako-sako mga buto na tila itinambak lang ang dinatna ng mga tauhan ng Marikina Health Office. Mariin itong kinundena ng Marikina LGU at agad sinibak ang administrator ng sementeryo. Kailangan din ng permit mula sa City Health Office ang paghuhukay ng labi, pero walang maipakita ang pamunuan ng sementeryo.
Hindi mga otorisadong paghuhukay ito. Violation ito sa sanitation code, sa exhumation na ginagawa. Karamihan sa nakita namin, wala pang permit na kinuha. At nung hinukay, hindi inilagay sa tamang lagayan tulad ng ossuary. Nakakagalit, kinukondena natin ito.
Sinampahan na ng reklamong administratibo ng pagpapabaya sa tungkulin at reklamong kriminal dahil sa paglabag sa sanitation code ang administrator ng sementeryo at 5 sepulturero na nagsagawa ng paghuhukay. Ayon sa Marikina LGU, posible ring may iba pang nadamay sa tinatawag nilang galawang sindikato.
Binubutas nila at ini-exhume nila yung mga nasa nicho para ipagbili, pabayaran doon sa gusto magpalibing. Ngayon, ang sabi sa amin, ayon doon sa nakausap ko kaninang Isa sa mga nagrereklamo, siningil sila ng 20,000 piso.
Sa Manila South Cemetery, mahigit 3,000 pa lang ang dumadalaw hanggang kaninang alas 2 ng hapon. Kaunti pa yan dahil bukas pa ang inaasahang pagdagsa ayon sa pamunuan ng sementeryo.
Though hindi maganda yung panahon ngayon, no? Kaya yung iba naman nakarating na kahapon, marami nang pumunta. Pero sabi nga nila, babalik pa rin sila.
November 1 ng nakaraang taon, kalahating milyon ang dumalaw sa sementeryong ito. Kaya payo ni D, dumalaw na ngayon o kaya ay agahan ang pagpunta bukas. Nagpaalala rin ang Manila South Cemetery na huwag magdala ng mga bawal, mga nakalalasing na inumin, bladed items gaya ng kutsilyo at ice pick, malalakas na sound system at saranggola. Mag-clay go o clean as you go na rin daw, bagamat may mga umiikot namang tauhan ng LGU para maglinis at maghakot ng basura. Bukas ito mula 5 a.m. hanggang 7 p.m. Bawal mag-overnight. 25 hectares ang lawak nitong Manila South Cemetery. Dahil bawal ipasok ang mga sasakyan dito, mahirap ikutin kung maglalakad lang. Kaya merong mga ganitong electric vehicle para sa mga bibisita dito sa sementeryo.
Mga kapuso, matapos pong tumama ang bagyong Leon sa southeastern Taiwan, tuloy-tuloy na ang paglayo nito sa ating bansa. Base sa 5 p.m. bulletin ng PAGASA kanina, signal number 2 na lang sa northern portion ng Batanes. At signal number 1 naman sa natitirang bahagi ng Batanes, Babuyan Islands, northern portion ng mainland Cagayan at northern portion ng Ilocos Norte. Ayon sa PAGASA ngayong gabi o bukas ng madaling araw, inaasahang lalabas ng PAR ang bagyong Leon. Sa special weather outlook ng PAGASA ngayong undas, may tsansa pa rin ng mga kalat-kalat na ulan bukas, November 1, sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Northern Palawan. November 2 at 3, unti-unti na pong gaganda ang panahon sa halos buong bansa, maliban na lang po sa localized thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Sa tulong po ng helicopter, dahan-dahang iniahon ng mga firefighter o bumbero mula sa malawakang baha ang isang sanggol. Sa Valencia, Spain, kita po yan dahil din sa matinding pagbaha, tanaw ang nagkalat na sirasa ng sasakyan sa mga nawasak na kalye. Ayon po sa eksperto, katumbas ng isang taong ulan ang bumagsak sa ilang bahagi ng Valencia sa loob ng 8 oras. Hindi po bababa sa 95 ang patay, batay sa tala ng otoridad. Patuloy rin ang paghahanap ng mga rescuers sa iba pang nawawalang biktima.
For the content, kaya nag-superhero costume ang ilang content creator sa Cebu. Pero takaw disgrasya po ang kanilang stunts kaya hindi ito ikinatuwa ng pulisya. Nang habol ng mga sasakyan sa National Highway ng Cebu City ang mga lalaking nakabihis Son Goku at Spider-Man. May kunwaring laban din sila sa nakamaskara ng Batman at naka-Pikachu sa gitna po ng daan. Pero ang mas ikinabahala ng PNP Highway Patrol Group ay ang ginawa raw nilang lubhang delikado na hindi na ipinakita sa video. Ipinatawag sa presinto ang mga content creator na humingi ng dispensa. Paliwanag po nila, hindi nila alam na mali ang kanilang ginawa. Matapos pagsabihan, pinakawalan din ang dalawa. Spooky but classy ang vibes ng mga Kapuso stars sa Shake, Rattle and Ball 2024. At pati online, kabog ang mga Halloween look ng ilang celebrity gaya ni Rhian Ramos na nag-ala Taylor Swift. Ating saksihan.
Heavenly beauty in gold and silver ang aura ng Hearts on Ice girls na sina Ashley Ortega, Sky Chua, Shuvee Etrata at Roxy Bay sa Shake, Rattle and Ball 2024.
Apat kaming girls kasi, yes, we got inspired kasi recently, napanood namin yung fashion show. So, nag-feeling maganda kami today talaga. <laughs>
Iba't ibang Halloween look ang ibinida ng mga celebrity. Alamin ang iyong future kay Therese Malvar na nagbihis ala vintage fortune teller. Level up din sa carnival clown costume si Chris Bernal. Si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo flex kung flex sa kanyang Chucky crop top costume. Agaw pansin din ang kanyang one and only girl na si Chloe dressed up as Tiffany. Spotted din si GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez with daughter Anya. In person man o online, thumbs up ang marami sa Halloween getup ng mga kapuso. Rocking her Cowboy Carter look si Michelle Dee for this year's Halloween. Dubbed as Beyonce, inspired yan sa latest album ni Queen Bee last March. Of course, hindi magpapatalo ang kanyang bestie or let's say Swiftie bestie na si Rhian Ramos. Ang resemblance halos hindi mo mapansin dahil sa kanyang total makeover. Nostalgia alert naman ang costume ni Cassy Legaspi bilang Alwina ng Mulawin. A for effort si Kyline Alcantara na ala mambabarang sa isang photoshoot. At syempre, hindi mawawala ang proud moms na sina Marian Rivera at Max Collins kasamang kani-kanilang mga anak. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.